Ito ha, napansin ko lang ito, no? So alam naman po natin kahapon, yung third na Senate hearing nga po, na moro-moro, yung kangaroo court na ginawa nga ni Imee Marcos regarding nga po dito sa pag-aresto kay Digong sa Senado. So nakahalata na po sa wakas. Okay, nakahalata na po talaga ang ating Senate President. Wala, ako, si Senate President Chiz Escudero, minsan maganda, minsan hindi ko type yung mga desisyon niya. Pero this time, di ba, papalakpakan ko po siya dito. <laughs> Palakpakan naman natin, di ba? Kasi po, di ba, napansin na po talaga ni Chiz Escudero na itong ginagawang hearing ni Imee Marcos regarding nga po sa pag-aresto kay Digong, eh pinupolitika niya na po talaga. At ito po ay merong personal gain na mithiin itong si Imee Marcos. So, well, alam naman po natin na ganun po talaga yung gusto ni Imee Marcos. Pero ang importante dito, nanggaling ito mismo kay Chiz Escudero. At malamang, ito po yung pinaka-polite way na para sabihin ni Chiz Escudero na itigil mo na yan, walang kwenta yung hearing mo. O ito, para makuha natin yung point, no? So ito, mga kababayan, no? Hanapin ko. Ito, galing ito sa Facebook page ni Imee Marcos. So sabi dito, no? So ngayon, makikita natin dito na nagbabanggaan na si Senate President Chiz Escudero at saka si Imee Marcos na last term na po ngayon bilang senador. <laughs> Kasi matatalo na yan. So sabi dito, statement of Senator Imee Marcos on the release of Ambassador Marcos Lacanilao. Okay. Malamang alam niyo na to, no? Pero si Lacanilao po kasi, mga kababayan, siya po yung kasama ni Digong from Hong Kong hanggang The Hague. So ngayon, ang gusto kong makuha ni Imee Marcos, paano nangyari yon, sino nag-utos sa kanya? At malamang, ito ha, sundan nyo lang tong video natin ngayon kasi papakita ko po sa inyo kung ano ba talaga ang pinakagustong mangyari ni Imee Marcos dito. Pero balikan muna natin to, no? So sabi dito, Ambassador Marcos Lacanilao has now been released despite being cited in contempt for lying and giving misleading statement on the arrest of former President Rodrigo Magnanakaw, Mamamatay Tao Rodrigo Duterte. As expected, Senate President Chiz Escudero refused to sign the contempt order, just like he refused to sign the subpoenas. Okay. This time, he went even further. He ordered Lacanilao's release in despite of Ambassador's blatant, repeated lies before the Senate Committee on Foreign Relations. Okay, mga kababayan kasi ito. Okay, meron pa pala. Ang kasunod pala dito, okay, this isn't just disappointing, it's dangerous. Kasi meron siya binabanggit dito na we are setting a terrible precedent. Okay, so baka daw maulit daw po ito sa mga susunod na mga panahon. Hindi yun ang point, mga kababayan eh. Ang pinaka-dangerous at disappointing dito, ikaw, Imee Marcos. Kung sinasabi dito na terrible precedent, di ba? Ikaw yun. Kasi ginagamit mo yung hearing na yan, di ba, for your personal gain. At even though, mga kababayan, napaka-dangerous po nito kasi ang gustong malaman ni Imee Marcos dito kung paano, kung sino, di ba, at kung kailan talaga at paano ginawa yung pag-aresto kay Digong. Na ito po ay sobrang ano nito eh, sobrang confidential nito kasi nga po, ito po ay executive privilege po ng presidente.
Ito ha, para medyo malinawan tayo dito mga kababayan, no? So, ngayon, ang nangyari ngayon dito, sumagot ngayon si Chiz Escudero. So, sabi ni Chiz dito, no, hinimok ni Senate President Chiz Escudero si Imee Marcos na huwag gamitin ang Senado bilang platform sa sarili political agenda. Political agenda. Ito ay kasunod ng pahayag ng senadora na nadismaya siya sa hindi pagpirma ni Escudero sa contempt order na inisyu ng Senate Committee on Foreign Relations kay Special Envoy Transnational Crime Marcos Lacanilao. Sagot ni Escudero, hindi siya tumangging pirmahan ang contempt order. Di ba? So after several hours of Ambassador Lacanilao's unauthorized detention, I directed his release both as the matter of regularity and out of humanitarian consideration. Mga kababayan po kasi, ang point dito, bago kasi makapagpa-contempt kasi ng isang iniimbestigahan sa legislative, hindi lang dapat ikaw lang ang may gusto. Tatanungin mo rin yung buong committee kung meron bang pabor o hindi. Tulad po na nangyayari po sa House. Di ba naalala nyo sa House, di ba? Pag sinabi ni Paduano, contempt. O pag pumayag lahat, contempt. Pag merong isa na hindi pumayag, o so steady muna tayo. Hindi po ginawa ni Imee Marcos yun. O, contempt niya lang kasi gusto niya. Kasi meron siyang gusto patunayan dito. Ito ha, para makuha natin yung point mga kababayan, merong video dito na nagpapatunay po talaga na ang gusto talagang pabagsakin ni Imee Marcos yung kapatid niya. Napansin natin na ginawa ni Imee Marcos.
Na ikaw daw nag-order.
Of the Interpol.
Correct. I believe you, sir. Coordination ka lang.
Yes.
Nag-coordination ka lang. Pero sinabi ni General Marbil na ikaw daw nag-order sa kanya.
That is the limit of my power.
Yeah. But according to General Marbil, ikaw daw nag-order sa kanila na isakay sa aeroplano si Pangulong Duterte.
And that is the limit also of my authority. That's my mandate.
To have him Coordinate.
My mandate is to coordinate, Disseminate.
So, for the record, hindi ka nagbigay ng order kay General Marbil na isakay siya sa aeroplano? Hindi. For the record.
For the record, I am not the authority to order the arrest, to order the boarding of the plane.
So just Categorically, did you or did you not give the order to General Marbil?
No.
No. So, General Marbil, are you lying?
Sir, I'm not lying, but I just
Teka lang, teka lang. Ngayon kasi, ito, kung mapapansin po natin ito, ito yung sinasabi ko kanina pa eh. Ang gusto kasing malaman nila Bato at saka nila Imee Marcos, kung paano, kung sino nagplano, paano pinlano, bakit pinlano, anong motivation para iparesto si Digong. Tandaan natin mga kababayan, may karapatan po ang presidente natin at ang kanyang cabinet secretaries na gumawa po ng mga hakbangin na nasa tingin po nila ay makakabuti sa Pilipinas. Oh, so ngayon, ang gustong palabasin dito ni Imee Marcos, kasi obvious na obvious naman eh. Kahit hindi po magsalita ito mga cabinet secretaries, mga kababayan, mayroon pong kinalaman ng presidente dito. Obvious na obvious po talaga ito.
Hindi po mapapa-aresto si Digong kung wala po itong kinalaman or wala ring, what they call this, wala ring go signal, sabihin na nga natin ganun, sa presidente. So ano bang gusto niyong palabasin dito, Imee? Ano bang gusto niyong palabasin dito? Na ang tinutumbok niyo talaga ng investigasyon dito, yung kapatid mo. At ang point dito, mga kababayan, ano ba mas importante? Mapanagot si Duterte? O dito sa mga ano, sa mga namatay, na almost 30,000 na namatay? Tangina, kasi ang point dito, no, palagi niyong binabanggit due process ni Digong. Paano naman yung due process na nawala nung panahon ni Digong? Continue pa natin na, sige, ito yung pinaka-importanting part dito eh. Sige, tuloy natin.
Kaya want to have the executive privilege po regarding this matter, this operational matter.
Ay, nandito na tayo eh. Executive privilege ka
Yan, executive privilege, mga kababayan. Tandaan po natin na ang executive branch, meron po silang executive privilege na mga bagay na hindi dapat sabihin. Totoo yon. Ang tanong ba dito, nakakabuti ba sa Pilipinas sa pag-aresto kay Digong o hindi? Ayun ang magandang tanong dito. Well, kung sinto-sinto ka, tsaka DDS ka, sasabihin mo na hindi maganda sa Pilipinas yung maaresto si Digong. Pero kung kayo po ay nasa matinong pag-iisip, syempre mas kakampihan po natin dito yung mga namatayan. Baliktad talaga utak ng mga DDS eh, no? Imbis na sa mga biktima kumakampi, doon pa sa mismong kriminal yung kinakampihan nila. Engot talaga mo. Diyos ko. Oh. So, ayun mga kababayan, no? Ako, naniniwala po ako. Diba? Na tama ang ginawa ng gobyerno ito na iparesto si Digong. Kasi kung sasabihin po kasi natin na nagkagulo ang Pilipinas nung pinaresto si Digong, wala namang guluhan. May nangyari bang gulo? Wala. Ang magulo lang, si Imee tsaka si Bato, si Bong Go, si Robin. Oh. So ngayon, ito yung sinabi ni Secretary Boying Remulla, panoorin nyo to.
dyan.
Bakit naging executive privilege bigla?
Ba? Kanina sinabi mo, PCTC ang nagbigay ng order. Ngayon, mag-executive privilege ka.
Kung sino-sino na tinuro mo, eh, biglang executive privilege.
That's why we didn't want to attend the last hearing because this is what we were expecting, ma'am. We didn't want to be bullied into a position.
Yan.
No, we're not bullying you, sir.
Nobody's bullying
We are not
I think that
you.
bullying you, sir. We are not bullying you, sir.
Yan.
you're trying to make people admit something that they will not admit.
Ayan, so, tama, di ba? Ito sinasabi ko, wala. Minsan, nakikriticize po natin si Secretary Boying Remulla. Pero dito po, good job po siya dito. By the way, mga kababayan, kung babalikan po natin yung sinabi ni Chiz Escudero, na ito yung pinaka-polite way eh, kababayan, na para sabihin po ni Chiz Escudero na itigil mo na yan, walang hiya kang haba ng baba mo, di ba? Walang kwenta yung hearing mo. Yan, no? I urge Senator Imee Marcos to refrain from using the Senate as platform for her own personal objectives, personal political objectives, di ba? And to instead use her name, title, and influence as a bridge toward unity, not a wedge of division. Our people and our country expect and deserve no less. O, di ba? Yung, Kasi sinasabi ni Imee Marcos, magkakagulo, magkakahati-hati. Ikaw ang nagiging parte ng pagkakahati-hati, Imee. Nung nahuli si Digong, tapos na. Finish na. Hindi naman nagkagulo, wala namang nangyaring rally na malakihan para pabagsakan ng gobyernong ito. Ikaw lang ang nagpo-provoke. Sabi nga ni Chiz Escudero, di ba? O, instead use her own name, title, and influence as a bridge toward unity, not a wedge for division. Ibig sabihin nun, nahalata na po ni Chiz Escudero na ginagamit po ni Imee Marcos yung Senado, di ba, para magka-divide-divide tayo, para magkati-hati tayo. Bilang Senadora Imee Marcos, napakatanga mong walang yaka. Ay, Diyos ko.